Bagong araw, bagong silip po sa aking mga alaga. Good news po sa ating lahat dahil kagabi po ay nagchat sa akin yung followers na napili kong pagbibigyan kay Uling. Nagchat po siya na hindi na daw niya kukunin si Uling dahil nagkaroon lang daw po sila ng problema, which is naiintindihan ko naman po dahil iniisip ko kapag itinuloy kong ibigay si Uling sa kanila, baka po hindi sila makapag-focus at baka hindi masyadong maalagaan si Uling. Kaya ang good news ko po, mananatili na po si Uling sa Team Kabatak. Hindi na nga mawawalay si Uling sa kanyang mama na si Happy, kaya naman tignan niyong mabuti at parang tuwang-tuwa si Uling at parang alam niya ang nangyayari sa kanya na siya ay hindi na aalis sa Team Kabatak. At syempre natutuwa rin naman ako dahil madadagdagan na naman ang aking mga alaga. Pagmasdan yung mabuti at tuwang-tuwa sila dyan sa bagong sopa na aming ginawa. Ayan po ay hindi brand new, ginawa lang po namin ng paraan para magkaroon ng kulay red na tela para sa aming mga alaga. Pagmasdan nyo naman si Uling at talagang nakikipagbardagula na sa malalaking alaga ko, di ba? Kita nyo naman at talagang tuwang-tuwa sila sa kanilang bagong higaan, bagong sampahan at bagong lundagan dahil talagang sila ay nawiwili dyan. Tignan nyo namang mabuti si Happy. Ayan si Happy at si Uling, sila yung magnanay. Ito si Primo, anak din niya ni Happy, guys. Tandaan nyo, marami na naging anak si Happy. Sabi ko nga sa inyo mga kabatak, kapag wala ako sa bahay, ganyan ang trabaho ng aking mga alaga. Walang ginawa kundi maglulunda, walang ginawa kundi magpagod, magpagutom, kasi alam nila na every time na darating ako ay meron silang pasalubong sa akin. Kaya naman pagdadating ko, panay pagaypay ang kanilang mga buntot para mapansin ko sila at para mabigyan sila ng pasalubong. Talaga nga naman napakasarap sa pakiramdam sa ating fur parents na lahat ng alaga mo ay sasalubong sa iyo pagdadating ka at ipararamdam nila kung gaano kanila kamahal at gaano kanila pinapasaya. Sa ngayon mga bossing, yan lang muna ulit ang update ko sa inyo. And syempre gaya ng dati, kung kayo ay umabot sa punto ng video kong ito, please comment down below kung taga saan kayo para at least alam namin ng mga alaga ko kung saan nakararating ang video namin. And syempre baka ikaw na ang susunod na mabibigyan ko ng puppy. Yun lang guys, maraming salamat sa lahat ng nanonood ng mga videos namin. God bless everyone. Paalam!